Yo mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik. Nandito tayo sa tabing dagat mga kamatik. Papakita ko sa inyo mga kamatik yung nakita ko ng mga shell mga kamatik na umang. Ang ganda mga kamatik, lalo na pagka maliit. Ayun. Napakaliit mga kamatik. Ayan, pakakawala na. Ito pa isa mga kamatik oh. Ayan mga kamatik, kung makikita nyo, napakaliit nila. Tunay na kulay yan mga kamatik. Tapos hindi siya hinugasan, hindi katulad sa iba, hinugasan pa bago i-vlog mga kamatik. Ito hindi na hinugasan. Kulay niya talaga mga kamatik, ang gaganda mga kamatik. Ganito mga kamatik, magandang alagaan mga kamatik. Yan mga kamatik, sarap alagaan yung mga ganyan umang na maliliit. Yan pang iba mga kamatik oh. Nakita ko talagang napakaganda, sarap alagaan yan. Pinakikita ko sa inyo mga kamatik na marami ditong umang na pwedeng kunin. Kung pupunta kayo dito, alagaan nyo, pwede siyang alagaan. Basta meron siyang bakanteng shell mga kamatik para pagka lumaki siya, hindi siya mahirapan maghanap ng shell mga kamatik.
Yun mga kamatik, marami pa tayong makikita iba-ibang kulay dyan mga kamatik. Maghahanap pa tayo. Ito, normal talaga to. Maganda talaga kulay na ito. Pagka green na mayroon. Yan, pakita ko sa inyo. Orange, saka yan mga kamatik, makikita nyo. Yan mga kamatik, napakaganda ang kulay. Yan, nanakbo na isa mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Pinakita ko lang sa inyo mga kamatik na pwedeng alagaan yan mga kamatik, basta may shell ka lang na bakante para pagka lumaki yan mga kamatik, hindi na sila maghahanap. Yun mga kamatik, salamat.